Ano ba itsura ko ngayon? Tingnan niyo naman, oh, kasi nasa bahay lang ako anyway. Alam niyo ba, um, marami ako napansin sa aking mga, mga bagay-bagay dito sa bahay. At ito ang napansin ko. Yan. Sino mga mahilig magdala rin ng mga ganyan pag galing bakasyon sa Pilipinas? Ang dami ko pa pala nito mga ganito, mga Tiger Balm. Kasi mahilig kami sa Tiger Balm. Lalo na yung mga pananakit ng mga katawan, panakit ng ulo. Mahilig kami dyan magdala. Ang dami pa pala. Ang dami pala pala naming na natitira dito. At saka, ito rin, gamit ko rin yan. Ito rin binili ko bago ako bumalik dito. Bumili rin ako nitong Belo na Kojic Acid Tranexamic Acid na Intensive Whitening Bar. Yan po ang gamit ko sa pagpapaputi. At saka yung partner ko, ito po ang gusto niyang sabon, yung Safeguard. Dalawa pa palang box ang nandito na ilang bang, ilang, ilang bar ito. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung ilang bar ang nasa isang box na to. Tsaka dito meron pang nabuksan ako dito. At meron din akong alcohol. Mahilig kami dyan. At saka mahilig din akong bumili ng ganitong sabon kasi maganda rin siya. Lalo na yung mga, mga unwanted na mga kung ano-ano mga tumutubo sa mga balat. Nakakatulong siya. Kaya yan ang mga binibili ko pag galing sa Pilipinas, galing bakasyon. Yan, nakita ko pala dito. Hindi ko na papansin. Madami pa pala dito mga ganitong gamit. Kaya pag bakasyon uli namin sa Pilipinas, bibili uli ako ng ganito. Baka mag maggawa na rin ako ng grocery shop, pambenta dito. Yan, di ba? Ang dumi ng aking cabinet. Ang ibabaw, hindi ko nalilinis. Dahil walang time.